Sa kwento nga natin ngayon, eh dapat hindi lang nga ako yung magagalit dito. Dapat kayo rin. Kasi nga, kung hindi, eh aba, ibig sabihin lang noon, hindi nga effective yung pagkukwento natin. At isa pa, I don't think any sane person will not go angry nga matapos marinig itong kasong ito. Kasi biruin mo ha, isang dalaga, kinulong siya at inabuso ng kanyang sariling ama sa loob ng 24 na taon. Again, sa Ingles, 24 years. Well, tanungin nga kita, ilang taon ka na ba? Baka wala ka pang 24. Well, isipin mo ha, mula pinanganak ka hanggang ngayon, eh baka wala pa dyan yung tagal ng pagkakakulong at pang-aabuso sa kanya. Well, sa dulo ng kwentong ito ay magbibigay rin kami ng aming personal nga na opinion tungkol dito. Well, sana expected ko eh kayo rin dahil aabangan namin lahat ng inyong mga komento sa ibaba. Siya po, si Joseph Fritzl. Ginagalang siya at tinitingala nga sa kanilang komunidad. Well, bakit nga ba hindi naman? Eh, ang tingin sa kanya doon, mayaman siya, mabait, matulungin at madaling lapitang tao. Pero alam nyo, lingid sa kaalaman ng marami, isa nga siya marahil sa mga pinakamasamang tao na nabuhay sa mundo, as in. Isang sekreto yung itinatago ng matandang yan. Sa hilatsa pa lang talaga ng mukha niya. Naku, pag tinitignan ko, eh mahirap ng pagkatiwalaan, ewan ko. Sekreto nga yan na kapag sumambulat as in, talagang ikagugulat at ikagagalit nga ng marami. August 24, 1984, ang dalagang si Elizabeth Fritzl bigla na lang naglaho ng parang bula. Ang nanay niya ngang si Rosemary ay mabilis na pumunta sa police station. Nag-file siya ng missing case report dahil talagang natataranta siya kung saan nga napunta itong kanyang 18 anyos na dalaga. Si Joseph naman, yung tatay, ay nag-iyak-iyakan din dun sa mga pulis na ibalik daw yung anak niya keso namimiss niya na. Well, kahit ang totoo, eh alam niya naman talaga kung nasaan itong dalaga. Ilang linggo nga yung lumipas, naging buwan at mga taon, eh wala pa ring balita tungkol kay Elizabeth. Halos hindi nga makakain yung kanyang nanay noon sa pag-aalala. Pero itong si Joseph, well, nakapagtataka, eh mabilis na nakamove on kasi nga nakikita niya naman yung anak niya talaga dito. Patago nga lang. And then, out of nowhere, isang sulat yung nakita nitong mag-asawa sa paanan ng pintuan ng kanilang bahay. Galing yung sulat kay Elizabeth base dito. Doon, eh sinabi nitong dalaga na lumayas umano siya sa kanilang bahay dahil pagod na siya sa kanilang pamilya, lalo na nga sa tatay niyang si Joseph na sobrang higpit nga sa kanya. Well, totoo na mahigpit nga itong tatay niya sa kanya. Alam yan nung pitong anak niya, lahat sila. Simula pagkabata ay hindi sila pinapayagang makipaglaro nga sa mga bata sa labas, as in bahay at school lang sila parati. Dito sa pitong magkakapatid na ito, Paborito ni Joseph yung pangatlo, which is, as you guess it, itong si Elizabeth. Laging bantay sarado niya itong dalaga kahit saan ito magpunta. Magagalit pa itong matandang tuha kapag nabalitaan niyang may nanliligaw dito sa anak niya. Well, ang sinasabing kasong ito ng paglalayas ni Elizabeth nga ay hindi yung pinakauna para sa kanya. Kasi nga, minsan na pala siyang naglayas ilang araw dati. Pero nahanap nga rin siya ng mga otoridad at naibalik sa kanyang pamilya. At pagbalik niya, sinabihan umano siya noon nitong kanyang tatay, si Joseph, na hindi mo na ako malalayasan pa, at nagkatotoo nga yan. Dahil dito, mabilis na naniwala siyempre yung mga pulis sa laman ng sulat tungkol dito umano sa paglayas ng dalaga. Kasi nga, may history naman na pala itong si Elizabeth nga. At yun nga, yung sinamantala nitong si Joseph dito. Well, hindi nga kalaunan, syempre, natigil na nga yung paghahanap dito sa bata. Kasi nga, 18 years old naman na siya nung umalis umano siya. Nasa tamang edad na at pag-iisip. And as time goes by, eventually, nakalimutan na rin ng marami itong si Elizabeth. Hanggang sa isang araw, may baby na natagpuan nga sa bakuran muli nitong mag-asawang Joseph at Rosemary. May sulat na naman nakasama itong baby. Kapareho ito ng sulat na iniwan ni Elizabeth umano para sabihin naglayas siya. Well, base dito sa sulat, yung baby raw ay anak niya. Pero dahil hindi niya kayang buhayin nga, iniiwan niya ito ngayon para sana mapalaki ng kanyang mga magulang. Alam nyo, magkahalong tuwa at lungkot yung naramdaman dito nung nanay na si Rosemary na lola nga nitong baby. Masaya siya at one point dahil apo niya to. Pero on the other hand, malungkot siya dahil muling nasariwa nga yung pangungulila niya dito kay Elizabeth na matagal na niya ngang hindi nakikita. Nilapit nitong mag-asawa ngayon sa social services itong baby. Well, pinayagan sila na maging legal guardian dahil lolo at lola naman sila nitong bata. Well, si Joseph, hindi lang siya basta lolo nitong babyng ito. At itong senaryong to ay naulit nga ng naulit. Dalawa pang mga baby yung nakita nilang muli sa kanilang bakuran sa mga sunod na mga taon. Pare-pareho silang may mga sulat na kasama para sabihin anak nga sila ni Elizabeth. And then, eventually, tatlong mga bata na ngayon itong inaalagaan nitong matandang mag-asawa. Well, grabe di ba? Hindi man lang sila naghinala. Tatlong baby iniwan sa kanila. Anyways, mamaya na ako magkokomento. Pinalaki naman ng mag-asawa yung kanilang mga apo na maayos. Lalo na tong si Rosemary. Talagang mahal na mahal niya tong mga apo niya. Kasi nga kumbaga, sila na lang yung naiwang alaala sa kanya nitong anak niyang ayaw ngang magpakita sa kanya. And by the time, mahigit 10 taon na niyang hindi nakikita itong si Elizabeth. Well, hindi niya alam sa loob ng mahabang panahong ito talaga. Nasa ilalim lang ng kanyang mga paa itong kanyang nawawalang anak.
At lumipas ngang muli ng mabilis ang mga araw at naglakihan na nga itong mga anak ni Elizabeth sa piling nitong kanyang mga magulang. 24 years ago na mula nga nung maglayas umano siya pero hindi pa rin talaga siya nagpapakita. Sa edad nga na 69 years old noon, itong si Rosemary talagang matanda na siya at iniisip niya doon talagang siguro hindi na niya muli pang makikita nga itong anak niya bago siya pumanaw. Hanggang sa isang kakaibang balita yung kumalat taong 2008. Well, bago ko ikwento itong katuloy ay gusto kong makinig kayo dito mabuti dahil medyo magiging tricky yung mga susunod dito na pangyayari. Year 2008, eksaktong 24 na taon nga matapos mawala ni Elizabeth, isang 19 anyos na dalaga yung biglang dinala sa ospital ni Joseph Fritz. At itong dalaga umano ay may pangalang Kirstine. Nilagay siya sa life support sa sobrang lala nga ng kondisyon niya. Alam nyo, sa unang tingin mo talaga dito sa bata base sa mga report ha, alam mo na hindi nga siya normal. Kumbaga, may kakaiba sa kanya kasi sobrang puti nung balat niya na parang vampira umano. Yung bagang itsurang hindi naaarawan at sobrang payat niya. Kahit nga yung mga doktor sa ospital, alam nyo talagang takang-taka dito sa kaso ni Kirstine at kung sino itong si Kirstine. Kasi parang lumitaw na lang daw siya out of nowhere. Wala siyang kahit na anong mga record. At halos imposible yon para sa isang 19 anyos. Nung araw nga na pina-admit ni Joseph itong si Kirstine sa ospital, may dala na naman siyang sulat. Alam mo, mahilig talaga sa sulat tong matandang to. Paliwanag niya, ang sulat nga ito ay galing umano sa nanay nitong si Kirstine. Pero syempre, hindi kumbinsido dito yung mga doktor. Ano yun ang weird? Magsusulat ka para ipaggamot itong anak mo. Isa pang sobrang weird dito nga, halos wala kasing maikwento itong si Kirstine tungkol sa kanyang pamilya at bakit nga ganun na lang yung itsura at kalagayan niya. Hindi rin niya alam saan siya nakatira. At bakit nga, yun nga, wala siyang record kahit saan. Sobrang weird niyan ano para sa isang 19 anyos. And dito na ngayon pumasok sa eksena itong mga otoridad. Kasi hinala talaga nitong mga doktor noon. May kakaiba dito sa dalagang ito at kahina-hinala itong kasama niya, si Joseph, na nagsugod nga sa kanya sa ospital. Dala yung isang misteryosong sulat na galing nga umano sa nanay nitong dalaga. Well, syempre ang tanong dito, sino nga ba talaga itong si Kirstine? At ano nga yung kaugnayan niya dito kay Joseph? Dahil sa investigasyon na binuksan tungkol sa misteryosong pagkatao nitong si Kirstine, may napilitang gawin ngayon itong si Joseph. April 26, 2008 pa rin, matapos nga ang 24 na taon, biglang may himalang nangyari. Muling lumutang nga si Elizabeth.
18 lang siya nung mawala siya, biruin nyo. Ngayon, 42 anyos na siya. Dumating siya doon sa ospital kung saan nandoon din yung dalagang si Christine. And then, eventually, lumalabas ngayon na itong dalagang si Christine ay anak pala nitong si Elizabeth. Alam nyo, napakaraming mga tanong bigla yung lumitaw dito. Saan siya galing at bakit ganoon nga itong si Christine? At ano ba talaga yung nangyari sa kanya sa nakalipas nga na mahabang 24 na taon? Well, of course, isinailalim nga sa investigasyon itong si Elizabeth kasi ang pinakatalagang unang hinala dito, inabuso niya itong anak niya. Kaya nga ganoon yung itsura niya noon. Pero kung alam lang nila, diba, I mean, siya rin mismo, biktima talaga dito ng pang-abuso. Ito na, nangako si Elizabeth noon na ikukwento niya yung totoong nangyari, as in yung totoo. Sa isang kondisyon nga, yun nga, ay hindi na niya muli pang makikita itong kanyang ama, si Joseph Fritzl. Ikinuwento niya ngayon yung buong pangyayari at ganito nga yung sinabi niya. Isang umaga umano noong 1984, nung taong mawala siya, inutusan siya ng kanyang tatay na tulungan nga siyang buhatin na papuntang basement nila yung isang pinto na ikakabit niya umano doon. Well, pagbaba nila, may kung anong pinaamoy nga sa kanya itong tatay niya kaya nga nahilo siya at nawalan na ng malay. And then paggising nga niya, ayun, nakagapos na siya sa loob ng isang kwarto sa basement ng kanilang bahay. And for 24 years, yun nga yung naging tirahan niya. Araw-araw umano, bumababa nga dun sa basement itong si Joseph para nga pagsamantalahan siya. Hanggang sa dumating yung isang araw na nabuntis siya nitong matanda na tatay niya. 1988, isinilang nga ang mag-isa ni Elizabeth sa basement. Again, mag-isa niyang isinilang yung isang baby na pinangalanan niyang Christine. At siya nga itong dalaga na naging dahilan para mabuking itong kasamaan ni Joseph na lolo at tatay niya of course at the same time. And then, 2 years after nito, nagsilang na naman ng sanggol si Elizabeth. Pinangalanan niyang Stefan itong bata. Nasundan pa ito ng nasundan. Well, all in all, ipito yung naging anak ni Elizabeth sa underground. Imagine that, 7 beses siyang nanganak ng mag-isa doon. Si Christine, si Stefan at itong sumunod ay parehong lumaki sa basement kasama nga ni Elizabeth kasi nga ayaw silang ilabas noon ni Joseph dahil baka may makatunog. Kaya kung naaalala nyo, di ba, Iputing-puti nga yung balat nitong dalaga dahil sa kakulangan ng vitamin D. Well, imagine mo itong batang to ni hindi man lang naarawan sa buong 19 years ng buhay niya. Well, kung tayo nga ipinapaarawan ng mga baby pa tayo, di ba? Eh sila as in never dumapo sa balat nila yung sikat ng araw. Yung tatlo naman na sumunod ay yung mga baby na pinaampon, kunyari, doon nga sa mag-asawa. Yun yung pinalabas ni Joseph na iniwan kunwari ng naglayas na si Elizabeth. Well, anak niya yung mga yon totoo. And yun nga, apo niya at the same time. Isa naman dun sa pito yung hindi pinalad. Pumanaw ito matapos ngang maipanganak. So parang ang naging hatian dito, tatlo sa baba at tatlo sa taas. Ganon yung hatian sa mga anak ni Elizabeth. At kaya sila nabuhay doon ay dahil linggo-linggo umano noon ay dinadalhan naman sila ng pagkain at maiinom sa ibaba. Well, ngayon, tanungin na natin yung kumbaga elephant in the room dito. Bakit nga ba sa tagal na 24 years, walang nakapansin dito sa apat na tao sa baba ng basement? Well, to think ha, may iba pa palang umuupa sa first floor ng bahay nila dati. Tapos, may anim pang mga kapatid si Elizabeth noon at nandun din itong si Rosemary na nanay nila. As in, bakit, 'di ba? Bakit nga ba hindi sila natunugan na nandoon lang pala sila for the past 24 years? Eh may mga anak palang kasama si Elizabeth doon kasi kung isipin mo, 'di ba, pag ganoon, imposibleng hindi sila mag-iingay doon sa lugar. Well, ito yung paliwanag dito. Una, nung gawin pala itong basement, ang plano nga para dito ay talagang para maging opisina nitong si Joseph. Engineer kasi itong matandang to at marami siyang mga plano na ginagawa. Binawalan niya nga ang kahit na sino, kahit pa asawa at anak niya na pumunta. And then, pangalawa, hindi nga simpleng basement itong ginawa niya dito. May 8 pinto ito. Yan, tingnan niyong mabuti. May 8 pinto ito at yung pinakahuling pinto dito ay magdadala sa'yo sa isang kwarto na may secret door pa sa loob. Yun nga yung daan ngayon papunta doon sa mag-iina. Alam nyo, sa dami ng pinto at lagusan doon, kahit pa anong ingay mo sa ilalim, hindi ka maririnig talaga sa taas. Isa pa, 20 feet yung lalim ng basement na ito. As in, ganun, kaselyado. Well, kung hindi pa nga naisugod sa ospital itong si Christine, ay hindi pa sana sila makakalaya doon. Well, surprisingly kasi, that time, pumayag nga itong si Joseph na isugod sa ospital itong si Christine matapos nga yung ilang araw na pagmamakaawa ni Elizabeth. Well, hindi raw kasi makakaligtas itong bata kung hindi siya mapapagamot sa doktor. Pero ang totoo, inisip lang nitong matandang to yung sarili niya pa rin. Kasi nga, kung mamatay doon itong 19 anyos na tao, eh paano niya itatago ngayon itong katawan nito, di ba?
Well, bago nga sila lumabas, nangako itong mag-ina na hindi nga sila magsusumbong. Tapos, sunod na pinalabas ngayon ni Joseph itong si Elizabeth kasi nga, remember, nagigipit na siya sa investigasyon noon sa pagkatao nitong si Christine. Kung hindi niya kasi ilalabas nga itong si Elizabeth, eh baka ikulong siya sa pang-abuso dito sa dalagang to kasi nga hindi na pinaniwalaan yung sulat-sulatan na ginawa niya. Bago nga pinalabas itong si Elizabeth, eh nakipag-deal muli yung matanda sa kanya na wag na wag siya nga magsusumbong kundi nga malilintikan yung dalawa pang naiwang anak niya doon nga sa ilalim. Diba? Grabe. Ang daming nangyari sa kwentong to. Alam nyo kahit yung mga otoridad nung nalaman nila to, kahit sila eh, ayaw maniwala nung una kasi nga parang imposibleng may ganitong mangyari. Parang sa movie lang kasi to nakikita. Pero nung dalawin nila yung lugar, grabe, totoo nga, nandun lahat ng mga sinabi nitong si Elizabeth, pati yung ibang mga anak niya, nakakulong pa rin doon. Hindi talaga siya nag-iimbento ng kwento. Sa maliit, kulob, madilim na lugar na yan nga, nabuhay siya ng 24 na taon. Isipin mo gaano kahirap yan. Sa wakas, inaaresto itong matanda para sa patong-patong ng mga kaso. And then, March 2009, hinatulan siyang guilty para sa lahat ng mga kaso na isinampa sa kanya. Pinarusahan nga siya ng life imprisonment. Well, alam nyo sa edad na 88 hanggang ngayon, buti na lang buhay pa rin siya para mapagbayaran niya pa yung mga kaso niya. Nakakulong pa rin itong si Joseph na matanda para nga pagdusahan yung ginawa niya. Well, 14 years pa lang kung bibilangin natin sa kulungan itong matanda. Wala pa nga yan sa 24 years na ginawa niya sa anak niya. At may nakakagulat pang discovery para dito sa matandang to. Dati na pala siyang nakulong matapos ngang halayin yung isang single mom. Pinasok niya ron noon yung babae sa apartment at ginalaw sa tabi mismo ng anak nito. Ganun kasama tong matandang to. Nakulong siya noon ng isang taon lang dahil medyo iba pa nga yung batas noong 60s. Well, nangyari nga rin pala ito. Kasal na sila nung asawa niyang si Rosemary. Ibig sabihin, may ideya siya, di ba, na may tendency na maging ganoon nga yung asawa niya. Well, ayon din mismo kay Elizabeth, 11 anyos pa lang siya pala nung simulan siyang abusuhin nitong tatay niyang to. As in, sobrang sama. Kaya alam niyo nung lumabas din tong kaso, marami yung nagsasabi na malamang sa malamang nga, yung basement na yon ay talagang plinano nitong matanda. Pinagawa niya para talagang gawing kulungan nitong anak niya. Kasi nga bata pa lang pala, eh pinag-iinteresan na niya. Grabe itong matandang to. Sobrang sama. At ngayon, eh pumunta na tayo dun sa nanay, si Rosemary. Totoo nga ba na wala siyang kinalaman dito? Kasi nung biglang sumabog itong balita tungkol sa kasong ito, bigla siyang nawala at hindi na nagpakita. Kasi nga, hiyang-hiya rin siya bilang nanay dito sa nangyaring to. Kasi wala nga siyang nagawa.
At yung mga tao rin sa lugar nila noon, eh hindi nga naniniwala na wala siyang kinalaman, na kesyo, sinungaling umano siya at imposible. 'Di ba? 24 years daw, hindi man lang niya natunugan yung asawa niya na may ginagawang ganong kalokohan. At kung sakali man na totoo daw, eh anong silbi niyang nanay umano? Kasi nga hindi niya naprotektahan yung anak niya, pati na yung mga apo niyang nandoon. Well, alam nyo, for me, kahit ako, eh talagang medyo nainis din dito sa nanay. Okay, sige, given na wala nga siyang alam dito sa nangyari. Pero, the fact na wala siyang alam, yun mismo, eh may mali sa kanya, di ba? Bata pa pala yung anak niya, inaabuso na, hindi man lang niya nalaman. Tapos, alam niya na na-convict na pala itong asawa niya sa kasong panghahalay dati nung nagsimula silang maging mag-asawa. I mean, di ba, napakabigat na kaso niyan tapos alam niya pa. Dapat sana, di ba, eh, mas naging maingat siya para dun sa mga anak niyang babae. Kaso hindi eh. Ang nangyari, takot na takot siya at sunuran masyado dito sa kanyang asawa. Kaya nga, walang kumbaga naging sandalan yung mga bata. Kasi alam nitong mga kapatid at pati na rin si Elizabeth noon na yung nanay nila ay takot na naman talaga dito sa tatay nila. Na kumbaga eh, pag nagsabi yung tatay nila, yun na yung masusunod at wala na siyang magagawa. Kaya nga yun, humantong itong ganitong pagiging pacifist and submissive niya sa 24 years ng kasamaan. At ang masama pa dito, nadamay nga pati yung mga apo. Diba? Kayo, sa tingin nyo, may pagkukulang ba o may kasalanan dito yung nanay? Samantala, pagkatapos nga nitong krimeng ito, yung mga anak ni Elizabeth, maging siya ay tumira nga ng mahaba-habang panahon sa isang mental institution para nga maiayos, syempre, yung kanilang kondisyon. Grabe no? Grabe. 24 years ng pag-abuso sa basement na walang araw, walang fresh air. <laughs> Imagine, makulong ka nga lang sa CR mo ng isang oras, tapos mainit at madilim doon. Grabe na, hindi ka na makatiis. How much more yung nangyari dito? Walang hangin at araw na pumapasok. Gaano kabaho yun? Eh hindi lang si Elizabeth yung nakatira doon. Marami sila, pati yung mga bata. At itong mga batang to lumaki. Ayun nga, lumaki sila na hindi nakikita yung mundo. Honestly, diba? Kapag iisipin mong mabuting tong kasong to, sobrang maawa at magagalit ka. Pati rin yung mga humawak ng kasong to, itong mag-iina, talagang naiyak daw talaga sila. Yung mga bata kasi nung makalabas sila, tuwang-tuwa raw sila nung naulanan sila for the first time of their life. Tapos nung nakakita raw sila ng damuhan, as in humiga at nagpagulong-gulong sila dun sa tuwa. Kumbaga, may totoo palang mundo. Ganon yung realisasyon nila. Kasi that was their first time and they were deprived of the real world before they got the chance para nga makalabas.
At ito pa, kailangan ko tong sabihin na sobrang buti at tatag na nanay nitong si Elizabeth. Dapat siyang palakpakan para dito. Kasi imagine, mag-isa niyang nanganak sa pito niyang mga anak. Ang hirap di bang manganak? Alam yan ng mga nanay. Pero siya nagawa niya yun ng mag-isa at napalaki niya yung kanyang mga anak. At nakakatuwa pa dahil kahit hindi nakakita yung mga anak niya ng sikat ng araw at lumaki sila na hindi man lang ang nauulanan, eh naging matalino pa rin silang mga bata. Marunong silang magbasa at magbilang kasi tinuruan sila nitong si Elizabeth. May mga libro kasi noong kinuha nga si Elizabeth sa kanyang tatay at binigay naman sa kanya. Kumbaga yun umano yung naging libangan nila habang nasa ilalim sila, magbasa ng magbasa. Napakabait din umano at magalang nga nung mga anak nitong si Elizabeth. Diba? As in, super wow talaga, super tatag niya as a mother kung may ganyang termino man. Hindi siya nabaliw o nasiraan ng loob at napalaki niya ng maayos yung mga anak niya. Hindi lahat ng tao kayang gawin yan. And eventually nga ayon, pinalitan yung pangalan niya, pati yung mga anak niya para syempre sa kanilang proteksyon, para magkaroon sila ng bagong buhay, para makalimot at para hindi na nga maalala para doon sa nangyari sa kanila. Alam nyo, kahit yung address nga nila ngayon ay talagang confidential. As in, tinago ng kanilang gobyerno para hindi na nga sila gambalain kahit pa ng media. At wala ring updated na picture itong mag-iina para rin sa kanilang katahimikan niya. Yung last picture na ito ni Elizabeth was taken last 1982 o nung 16 years old pa lang siya. Well, muli, sabihin ko na naman ilang beses ko nang sinabi, grabe talaga. For me, ito nga yung pinakamalala sa lahat ng kaso na ikinuwento namin sa inyo. Naisip ko pa dito, eh paano kung, di ba, habang nandun sila sa ilalim, eh biglang namatay itong matanda. Ano yun? Lahat sila magugutom doon at mamamatay. Nadilat yung kanilang mga mata, di ba? Kasi imposible na mahanap sila doon. Again, 8 pinto yung daraanan para mahanap sila at yung huling pinto, eh secret door pa. Paano sila makakalabas kung sakaling ganun yung nangyari? Ngayon, matapos kong umebas na naman, eh, gusto ko ring marinig yung inyong saloobin tungkol nga dito. Anong naramdaman nyo at anong mga pumasok sa isip nyo nung kinikwento namin itong nangyari kay Elizabeth. Aabangan po namin yung inyong mga komento sa iba pa. And of course, once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie. Nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Muli po ay salamat ng marami and see you next time. Goodbye.